Ito yung aso namin, oh, si Iska. <laughs> Ayan, tinatahulan yung mga kambing.
Iska!
Kasi dati dito sila, ubos na yan. Part na yan. Andun yung asawa ko. Eto na sila ngayon. Sa kabila naman, yan oh, kabubukas lang. Yan.
Bangayaw.
Ang ganda ng kapaligiran.
Awang pa'y angin, tita.
Ayan, kumakain sila ng rambutan at saka mani.
Mane.
Asan yung mani? Pakita nga. Ayun. Ito naman si Janine Kazam. Paki-follow po yung page niya, Janine Kazam. Ayan.
Arr, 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 arr.
Ito na ngayon ang aming kubo-kubo. Ayan. Tapos na yung sa kabila. Ito na rin yung hagdan. Yung hagdan na yan. Tapos may hawakan na rin. Yan.
Ay, di kita gather ti kwa niya. Di ti mainitan. Tapos ag-light ko diay.
Ito na yung kabilang side. Ayan. Etong kabila, hindi pa na
Ano pa yun na?
nalagay yung ano. Eto.
Ay, nagpa-adjust ka man eh.
Hindi pa nalagay yung
Uy, blue. Bagay mo, be.
um, pako. Ayan.
Natay mo na dati di.
Oh, daman ason. Iska. Dog, dog.
Oh, din daso.
Dudog.
Kinaso nga data.
Asong gala.
May ibang aso doon. <laughs> Narinig niya yung aso namin na tumatahol. Iska! Isko!
Ay, ay, ay. Hmm, kumita.
Mm.
Ulodong kita matugo.
Oh, ano, pagod na. Pagod na sa katatahol. Oh. Ayun, uminom ka na ng tubig. May tubig ka dyan, oh, tubig. Inumin mo yun. Uminom ka na yun. Uminom ka dyan, oh, tubig. No!
Mamagaba.
Tita.
Pumangan tayo na ay ang nyota, las lusin pa.
Mayat ti kakanan da dagiti kalding ten eh.
Oh, yan, oh. Ang ganda ng kanilang kain. Yan. Thank you for watching, guys. Love you all. Bye.